Matagumpay na naisagawa ang hijab making ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura para sa mga kababaihan na naglalayong bigyang kaalaman at kasanayan ang mga kababaihan sa paggawa ng tradisyonal na kasuotan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Naphtali Velarde.
Alinsunod sa mga Gender and Development Program ng lokal na pamahalaan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte, nagsagawa ng hijab making ang LGU sa pangunguna ng Municipal Social Welfare Office. Sumailalim sa training ang benepisyaryo ng programa bilang bahagi ng pagpapalakas ng adbokasiya para sa gender equality. Nagpasalamat naman ang mga kalahok kay Mayor Armando Mastura sa patuloy na suporta sa GAD. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.